Heyo, heyo, mga katigangers. Second break, lunch break. <laughs> Ito, alam ko ito. <laughs> Tinandaan ko ito. Flank steak ito. Ayan. Kasi pag steak, pag iniwa-hiwa na, ang tawag na dyan, flank steak. Yun, na inihiwa-hiwa tapos nalagyan na ng ano, ng mga kung ano-ano. <laughs> Ano-ano kay klayan. Flank steak na. At saka ito, ang hipon dito, palaging ganito na hubad. Hindi sila nagse-serve dito sa cafeteria namin yung may ano, may balat. Meron nakita kong minsan pala yung ano sa sinigang. Meron yung balat ng hipon, nakabalat ng hipon. Pero minsan lang yata yon. At saka itong ano, rice namin, parang rice ng ano ito eh, ng Mexican eh. Kasi may kulay eh. Tikman natin yung ano, yung rice mamaya. Ito naman yung ano, yung tubig na carbonated, yung bumubula. Ayan. Pag inalog mo, bumubula. Ayan, puno ang bula. Tikman natin yung rice kasi ang rice sa atin yung ano eh, yung plain rice lang ang masarap eh. Ano ito? Mexican rice, Mexican na luto. Itong ano naman, tikman natin kung kasi ito, ang luto nila dito ng hipon, may anghang ng konti. Lagi yan. Ewan ko lang ito ngayon. Tikman natin, tikman natin. Ah, wala. <laughs> Wala ngayon. Itong gulay nila. Hindi ko maintindihan itong ito, hindi ko malasahan itong ano, itong orange na to. Hindi naman kamote. Baka nasa caption to mamaya ito. Ito may ano din, may patani. <laughs> Ayun. Masarap. Masarap ng luto nila ngayon. Kasi wala anghang eh. Kasi pag may maanghang ito, ay nako, nagpapawisan yung anit ko. <laughs> Kaya ngayon, o sige, kain na tayo. Tama na yung daldalan. Bye-bye. Oh, wala pala akong dessert ngayon. Hindi ko kumuha. Mamaya na. Okay, okay. Bye-bye.